Mamayhing's Mini Vlog.
Hi guys! Another day, another vlog. So for today's ganap nga ay samahan nyo kaming maghanap o mag-declutter ng mga damit. Kaya samahan nyo kami. Let's go! So ayan na nga, pagka-uwing pagka-uwi ni B ay nagpahinga lang siya saglit at inaya ko na agad siya na mag-declutter o maghanap ng mga damit na ibibigay namin sa mga nasunugan. Dahil marami siyang mga damit na hindi na ginagamit. Dahil halos nung mga nakaraang linggo ay sunod-sunod yung sunog sa amin dito sa aming mga kabarangay. Kaya naisipan namin na ibigay na lang ang mga ito dahil bukod sa makakatulong na kami, luluwag pa ang lagayan namin ng mga damit. At mapapakinabangan pa nila dahil alam naman natin na kapag nasunugan ay malaking tulong talaga ang mga ito, lalo na't walang naisalba na mga gamit. Syempre, hindi lang naman mga damit ni B ang mga na-declutter namin, pati rin yung sa akin dahil marami din ako mga damit na hindi na masyadong ginagamit. Kaya kesa nakatambak lang dito ay ipapamigay na lang namin. Nagbibiruan nga kami dyan eh. Sabi ko nga sa kanya, i-let go na niya yung mga gamit na hindi na niya ginagamit. Lalo na yung mga bigay ng ex niya. Pagpasensyaan nyo na nga pala yung mga manok na naririnig nyo ha, nasa farm kasi kami. Sana lang hindi makopyright. At ayan na nga, medyo malapit na rin kami matapos niyan at inaayos na namin ng maayos ang mga damit na nakolekta namin. Then nilagay namin sa lagayan ng trash bag. Uy, wag nyo kami i-bash ha. Malinis po yan, bago po yan. Wala na po kasi kaming mahanap na ibang lagayan kaya ayan po yung available kaya dyan po namin nilagay. Inuulit ko po, malinis po yan ha. So ito na nga, nagtataka kayo kung iba na ang damit ko dahil ito na po yung araw na ihahatid na po namin yung mga damit. At kasama ko po si Bijan na maghahatid ng damit. Medyo pagoda na talaga ang itsura ng person dyan dahil galing pa po ako sa practice ng anak ko. Pero dahil gusto na namin maihatid ang mga ito, kaya dumiretso na agad ang mga persons. Kaya dali-dali na agad kaming pumasok sa loob. At ayan nga sila oh, namimili na ng mga damit na binigay ng mga ibang tao. Pagkaabot namin ng mga dala namin ay kinamusta lang namin sila at nakipagkwentuhan ng saglit. And after nyan, ay lumabas na rin kami at nagpaalam. Ang sarap talaga sa pakiramdam, lalo na kahit paano eh nakakatulong ka kahit maliit na bagay. At nagutom nga ang mga persons, kaya hanggang dito na lang muna. Don't forget to like, share, and subscribe in my YouTube channel. Bye-bye!